Tanggal.
Ah, sige na. Ayan. First huli. Naghagis siya. Wala pang mga 5 minutes. Huli agad. Usually pag taglamig, ang daming danggit. Happy happy na naman si Tars. Alam nyo guys, ang dami na namin danggit sa ref. <laughs> Pang stock. <laughs> Batik-batik. Mataba. Sige na. Tars, tara na. Let's go. So yun na nga guys. Ayan na yung huli. 7 na danggit, isang buging.